Hello! Ito po si Lolo Smart ng Lolo Smart Coffee. Black coffee, malamig, ito po yan. Ang ginamit ko pong coffee grounds ay ito. Ang aming unang-unang special blend, house blend. At titikman po natin maya-maya ito. Kaya pag-uusapan po natin yan. Susunod na, coming up next, dito sa video na to. Huwag po kayong bibitiw. Magbabalik po si Lolo Smart. Tungkol po dito sa cold brew, meron po tayong video niya na i-post na at yan po ang kanyang thumbnail. Papaano gumawa ng tatlong uri ng cold coffee. Yung isa ay cold black coffee. Yun yung pangalawa, ice black coffee. Meron hong yelo. Yung pangatlo, iced black coffee, nilagyan ho natin ng milk syrup. Kaya kung gusto nyo malaman kung paano mag magkaroon ng cold brew na black coffee, ay panoodin nyo po yung video na yon. Andyan lang. Scan nyo lang ho. Ang tatalakayin po natin ngayon at ipakikilala ko po sa inyo ay yung aming unang-unang blend. Bininyagan po namin ng house blend. Yan po ay ito. At masarap. Hindi po siya gaano kapait. Pero meron siyang ibang kick. Ano po? Hindi siya parang barako. Pero may mer, pero meron po siyang Liberica na uri ng kape. Well, ang barako po kasi ay galing sa family ng Liberica. Baka po sakali may magtanong sa inyo, ano to? Ito po yung beans ng house blend na una naming naging blend coffee. Tinatago ko po ito sa ganitong container na merong gasket, airtight ho siya. Hindi makapasok ang hangin, hindi rin ho makalabas ang aroma. So wala siyang oxidation, ika nga. Airtight ang container na to. Now, pag naman ho nakapaggiling ako, ilalagay ko din naman ho dito yung giling na na yung giling na na house blend coffee. Pag, paggagamit ho ako, bubuksan lang. Ayan na. Meron din ho siyang seal, yung kulay orange. Bango.
At ang pinagkukunan ko naman ho, pag ako'y magtitimpla, gusto kong mag-house blend na kape, yun pong grind na ito, nagsasalin ako dito sa maliit. Ang reason, ay para ito po na lang ang lagi kong nabubuksan. Buksan mong ganon. Mm. Tapos titimpla ka, hindi yun ang bukas ng bukas. Alam niyo ba kung bakit? Para maiwasan po natin yung bukas sara, bukas sara, pag nagtitimpla, yung pasok ng hangin, lalabas yung aroma, eh, magkakaroon po ng oxidation. Meron man, konti lang. Di ho ba? Hindi yung buong ito o kaya buong ito. The safe, di ho ba ang kape natin? Eh ano ba yung house blend? Kombinasyon po ng apat na varieties ng coffee beans. Meron siyang Arabica, meron siyang Excelsa, meron siyang Robusta, at meron din po siyang Barako. Apat po yon. Uh, timpla-timpla, timpla-timpla, uh, konti nun, marami nun, ganyan. Ano po. Tikim dito, tikim dyan, hanggang sa ma-reach po yung lasa. Yung lasa na tinutuklas doon sa apat na kinonbine o binlend at magkaroon tayo ng end product na house blend. Una naming blend. Kaya ang sarap, di ba? At ito po, uh, later on, kapag nagbukas na yung aming store, online store, ano po, eh pwede nang mabili, iaalok din po yan. Kung kayo po ay may kapihan, pwede nyong i-rebrand. And then kung kayo naman eh sa bahay, eh di kahit ano, ta- kahit to ano pangalan ninyo. Halimbawa, ang pangalan mo ay Rico, eh di Rico Blend. So, yan po ang ating unang special blend, house blend ni Lolo Smart. Sarap po. Ito po yan. Kung nais nyo pong makakonect, ano po, ang Facebook namin ay, ay pangalan ay Rico Kape. Ako din ho makikita nyo doon. Meron din ho tayo sa YouTube na ang pangalan naman ay Lolo Smart Coffee. Bakit ganon ang pangalan? <laughs> Ay, kasi po, meron akong unang YouTube channel tungkol po sa electronics, appliances, ang tawag eh. Ang pangalan po ay Lolo Smart sa sombrero ko po.
Tapos ito pong kape na YouTube channel, dinagdagan ko na lang ng coffee. Kaya Lolo Smart Coffee. Wala na hong ligaw. Ako din lang naman ho, makikita nyo eh. Sana po hindi kayo magsawa ho, sa itsura ko. <laughs> Anyway, bisitahin nyo po yung ating Lolo Smart Coffee. Mag, kung gusto mong matutunan ang pagbubrew sa bahay, ano, home brew, ay uh, andun po. Basta tayo, black coffee. Black coffee, black coffee. Eh, healthy po yan eh. Tatlong doktor na po ang nagsasabi sa akin, healthy ang black coffee. Huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe ano po, sa ating channel, Lolo Smart Coffee. At dito naman po sa Facebook, eh, I F R na lang ho nyo ako, hindi po ito page eh. So, friend request, F R, uh, i-confirm po kayo. Magkaiba po ng content yun, no? Yung sa Lolo, uh, Lolo Smart Coffee, magkahawig pero may pagkakaiba. So, sa ating pagtatapos, ay maraming marami pong salamat sa inyong panonood. At mag-subscribe po kayo dito sa Lolo Smart Coffee. Comment below kung ano hong, kung ano kape ninyo, kung uh, paano kayo mag-brew, paki, pakisulat po, pakisabi kung uh, paano kayo mag-brew, ano po. And then, huwag niyong kakalimutan, like the video and share the video as well sa inyong mga kakilala para po malawak ang nararating at napaglilingkuran ng Lolo Smart Coffee. Sige po. Sa susunod na linggo, magkita-kita tayo ulit. Bye-bye. Thank you. God bless.